Yan pong aking pusa. Payat na payat na po siya. Halos isang buwan po siyang nagkasakit. Pati balahibo niya po parang pumangit na din. ten years old na po yung pusang ito. Tanda na din po. Sa isang buwan pong nagkasakit siya, halos tubig lang po yung kinakain niya. Inom lang siya ng inom ng tubig. Ayan po, payat na po siya. Buti nga po nabuhay pa. Mabait po itong pusang to. Isang buwan po siyang nagkasakit, oh. ten years old na po siya. Mag eleven years na po siya ngayong April. eleven years old na din po siya.